Tingnan mo pag maglakad sa iglot. Ilaw.
Kalabaw.
Tignan mo. Parang kala mo mas mama pa sa atin eh. <laughs> Mama pa sa iyo, no? Pupunta kaming simbahan. Magsisimba kami. Daming tao, ayun. Daming nagsimba ata eh. Payata. Mamaya. Ano yun? Eh, doon na dumaan. Doon na dumaan. Daming tao. Naglabasan na nga. Ayan oh.
Kalamansi. Gawa namin.
Mamaya naman ang ano, alin? Ay, yung ano? Soft drink. Yeah, daming tao. Magsisimba kami. Tapos na ang unang misa ata yan. Pangalawang misa na lang. Dito ako bumili oh. Ayun oh. Ay, sabi sa'yo. Doon. Doon ako bumili. Mamaya pa mag-umpisa yata pangalawang misa. Alas sais. Magsindi na lang tayo.
Ikaw.
Magsindi na lang tayo.
Ano oras ba ba mag-umpisa yan?
Kaya tayo.
Ayan oh. Ma- pangalawang batch yan. Ah, pangalawang ano.
Kaya ano oras yan?
Alas sais siguro. Tara, tawid tayo.
Ano oras na ba?
Mag alas sais, mag alas singko na, alas singko pa lang eh. Hindi na lang tayo mo. Ha?
Hindi magsisimba.
Tingnan mo. Wala pa. Ayun oh, mag-uumpisa pa lang. Oh, daming nagsindi, dami pang nagsindi. Ano, magsimba tayo o ano?